Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Narito Exabardust, suspenseful or curiosity-filled hook para sa iyong YouTube video sa Filipino na may natural na flow at call to action. Sa gitna ng dilim ng Bundok Makiling, may aninong nagbabantay. Isang presensya na hindi mo basta-basta makikita, ngunit ramdam mo sa bawat hakbang mo sa kagubatan. Ang mga puno ay bumubulong, ang hangin ay may tinig, at bawat yapak mo ay sinusubaybayan ng lihim na matagal nang nakatago. Ano ang tinatago ng bundok? Bakit marami na ang naglakad dito ngunit ilan lang ang nakabalik? At higit sa lahat, handa ka bang harapin ang katotohanang naghihintay sa dilim? Kung gusto mong matuklasan ang buong kwento at maranasan ang bawat misteryo ng Bundok Makiling, huwag kalimutang subscribe at i-click ang bell para hindi mo ma-miss ang susunod na kwento. I-comment din ang iyong hula, ano sa tingin mo ang lihim na aninong nagbabantay? Kung gusto, maaari rin akong gumawa ng mas mahabang 30, 40 second version na hook na mas cinematic at may dagdag na suspense effect para talagang hindi makaalis ang viewers sa simula ng video. Gusto mo ba na gawin ko yon? Naririnig mo ba yon? Sa katahimikan ng gabing bumabalot sa Bundok Makiling, may aninong gumagalaw. Hindi ito ihip ng hangin. Hindi ito lagaslas ng dahon. May bantay na hindi nakikita, ngunit nararamdaman ng bawat kaluluwang naglalakad dito. Sa paanan ng bundok, isang batang magsasaka na si Lira ang nakatitig sa dilim. Palagi niyang naririnig ang kwento ng matatanda, na may nilalang daw na nagbabantay sa Makiling. Isang aninong sumusunod sa bawat taong gustong tuklasin ang lihim ng bundok. Ngunit ngayong gabi, hindi kwento lang ang humahabol sa kanya. Ramdam niya ang malamig na hininga ng presensyang nakatago sa kadiliman. Huminga siya ng malalim, pinisil ang hawak na lampara at nagsimulang umakyat. Sa bawat hakbang, parang may mga matang nakamasid. Naririnig niya ang tunog ng bamboo wind chimes mula sa malalayong kubo. Mga tunog na karaniwang nagbibigay ng kapayapaan. Ngunit ngayong gabi, nagiging babala. "Kung sino ka man," bulong ni Lira habang nanginginig ang boses. "Wala akong masamang hangarin." Walang sumagot. Ngunit ang hangin ay kumislot na para bang tumawa sa likod niya. Dumaan siya sa mga puno ng nara at balit. Mga punong sinasamba at pinaniniwalaang tirahan ng mga diwata. Ang amoy ng basang lupa at dahon ay humahalo sa singaw na malamig na ulap. Sa bawat sandali, parang umikot ang paligid. Para bang may kamay na humahawak sa mismong hangin. Paglampas niya sa makitid na daanan, may nakita siyang kakaiba. Isang lumang dambana na may nakasinding kandila. Kahit walang taong dumadaan dito sa maraming buwan. Muling umihip ang hangin. Namatay ang lampara sa kanyang kamay. Sa dilim, may narinig siyang mahinang kaluskos. Hindi normal ang tunog. Dahan-dahan. Mabigat. Para bang naglalakad ang isang nilalang na hindi dapat naglalakad. "Lira," napahinto siya. Hindi niya alam kung saan nanggaling ang tinig. Malalim. Malamig. At hindi tao. Tumakbo siya, ngunit kahit ganon kabilis ang hakbang niya, kasabay pa rin niya ang anino. Nakikita niya itong dumudulas sa gilid ng mga puno.
Hindi kumikilos ng parang tao, kundi parang isang mahaba at madilim na usok. Nang makarating siya sa isang clearing, huminto ang lahat. Ang mga kuliglig, ang hangin, pati ang tibok ng dibdib niya, parang muntik nang huminto. Sa gitna ng clearing, may lumilitaw na hugis. Unti-unting nabubuo. Unti-unti siyang lumalapit kay Lira. At sa sapat na liwanag ng buwan, nakita niya ang mukhang hindi niya inaasahang makita sa mundong ito. Isang matang kumikislap. Isang aninong hugis tao ngunit hindi tao. At tila may dala itong mensaheng hindi niya kayang takasan. Lumapit ito. Huminto sa isang dipa mula kay Lira. At nagsimulang magsalita. "Hindi ikaw ang dapat nandito, hindi ikaw ang dapat nandito." Bulalas ng anino at bumagal ang hangin sa paligid, parang humihinga ang bundok sa bawat salita. Lira, nanginginig, hawak pa rin ang lampara sa isang kamay. "Bakit, bakit ako?" tanong niya, ngunit ang boses niya ay maliit, halos napapawi ng malamig na hangin. Ang anino ay yumuko, parang sinusukat ang bawat galaw ni Lira. "May lihim ang bundok na hindi mo dapat tinatapakan," wika nito. Ngunit hindi sa galit, parang nagbababala at nag-anyaya rin. Sa paligid, ang mga puno ng balete at nara ay parang humuhuni. Nagpapalabas ng tinig ng nakaraan, mga kwento ng mga nawawalang naglakad sa bundok. Mga alon ng hangin na humahampas sa lupa. At mga dahon na parang bumubulong sa kanya ng mga pangalang hindi niya kilala. Lira ay napaluhod, huminga ng malalim, at sinubukang maunawaan. "Ano ang lihim na iyon?" tanong niya, parang tinatanong hindi lang ang anino kundi pati ang bundok mismo. Ngunit wala namang sumagot. Tanging ang tunog ng kaluskos at malalayong kuliglig ang kasama niya. Ang lampara sa kanyang kamay ay kumikislap, nagpapakita ng mga anino sa paligid, mga anyo na parang sumusubok na humuli ng kanyang paningin. Biglang, isang daang yapak ang narinig sa likod niya. Hindi mabigat, hindi rin magaan, ngunit sapat upang maramdaman ang presensya ng marami. Lira ay napalingon, ngunit wala siyang makita. Maliban sa lilim ng mga puno na parang umikot sa kanya. "Hindi ka nag-isa," wika ng anino at ang tinig nito ay lumakas sa hangin. "Marami nang dumaan dito at marami ang naiwan." Lira ay kumilos patalikod, pilit nagtatakbo, ngunit bawat hakbang ay parang may pader sa paligid niya. Ang daan ay nagiging labirinto ng ulap at anino. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang mga bulong ng mga nakaraang naglakbay. Mga tawag ng babala at pakiusap na huwag pumunta sa gitna ng bundok sa gabi. "Bakit ako ang pinili ng bundok?" tanong niya, halos sumisigaw. Ang anino ay dumapa sa lupa, bumagal at humarap sa kanya. "Hindi ikaw ang pinili," sagot nito. "Ang bundok ang pumili. At sa gabi, ang lihim ay hindi basta-basta ipinapakita." Lira ay napasulyap sa lupa at nakita ang mga lumang ukit sa bato. Mga simbolo na hindi niya maintindihan, ngunit parang nabubuhay sa kanyang paningin. Bawat linya ay kumikislap sa liwanag ng buwan, at parang may mga mata sa bawat ukit na nakamasid sa kanya. Dumilim ang paligid nang biglang huminto ang hangin. Walang kaluskos, walang kuliglig, kahit ang mga dahon ay nanahimik. At ang anino ay lumapit na mas malapit.
At inilabas ang isang maliit na bagay mula sa kanyang anyo. Isang susi, sinaing sa lumang kahon na may tatak ng bundok. "Kung ito ay buksan mo, malalaman mo ang lihim," wika ng anino. "Ngunit tandaan, may kapalit ang bawat kaalaman." Lira ay nanginginig, hinahawakan ang susi. Ang lampara ay kumikislap sa kanyang kamay. At sa bawat tibok ng puso niya, ramdam niya ang bigat ng sagot na paparating. Ang anino ay unti-unting naglaho, parang usok na hinihipan ng hangin. Iniwan si Lira sa gitna ng clearing, nag-isa. Ang buwan ay sumilip sa ulap. At may tunog na mga yapak sa malayo na hindi niya alam kung kanino. Ang kahon ay nakatayo, tahimik. At tila nag-anyaya sa kanya na buksan ito. Habang ang malamig na hangin ng bundok ay humahaplos sa kanyang likod. Nagbabadya ng lihim na matagal nang nakatago sa ilalim ng ulap at anino ng Bundok Makiling. Lira ay huminga ng malalim, ang kanyang kamay ay nanginginig sa hawak na susi. Tiningnan niya ang kahon, simpleng kahoy na may mga ukit na tila buhay. At ramdam niya ang bigat ng bawat linya, bawat simbolo, bawat ukit na parang may kwento ng mga taong nagdaan sa bundok bago siya. Dahan-dahan niyang inilapit ang susi sa maliit na keyhole. Ang lampara sa kanyang kamay ay kumikislap sa bawat galaw niya. Ang anino ng puno ay sumayaw sa dingding ng clearing, parang nagbabantay, nag-abang. Pinasok niya ang susi. May tunog ng click. Dahil sa takot at kuryosidad, hinila niya ang takip. Sa loob, may nakasilid na lumang pergamino at isang maliit na kahon na salamin. Ang pergamino ay puno ng sulat na halos nabura na ng panahon. Mga titik na bumabalik sa kanya ng mga kwento ng diwata, mga nawawalang naglakbay, at ang kapangyarihan ng bundok. Binigyang pansin ni Lira ang kahon na salamin. Nang buksan niya, ang salamin ay kumislap. At sa loob, nakita niya ang sarili niya, ngunit hindi lang basta si Lira. May mga anino sa likod niya, mga mukha ng mga taong nakalimutan na ng mundo. At ramdam niya ang bawat damdamin, bawat pangarap, bawat takot na naiwan sa bundok. Ang bawat lihim ay may sakripisyo, bulong ng hangin, parang nagmula sa mismong bundok. Ang kaalaman ay kapangyarihan, ngunit may presyo ang paglapit dito. Lira ay tumingin sa paligid. Ang clearing ay tahimik, ngunit ang presensya ng anino ay ramdam pa rin. Hindi na niya nakita ang anyo ng anino, ngunit naramdaman niya ang pagbabantay nito. Isang paalala na ang bundok ay buhay at ang bawat hakbang niya ay sinusubaybayan. Pinikit niya ang mata, hininga ng malalim at nagpasya. Hindi lahat ng lihim ay kailangang alamin. Ngunit may bagay sa kanyang gayon, isang koneksyon sa nakaraan at sa bundok. Isang ugnayan sa mga nawawala at sa mga anino na nagbabantay sa Makiling. Dahan-dahan, inikutan niya ang clearing at unti-unting bumaba sa daan. Ang lampara ay matatag sa kanyang kamay. Ang hangin ay bumabalot sa kanya, parang nagbabala at nag-anyaya ng sabay. Sa bawat hakbang pababa, naramdaman niya ang kapayapaan at ang bigat ng kaalaman. Hindi niya kailangang makita ang lahat ng sagot, sapat nang ramdam niya ang presensya ng bundok. At ang mga aninong nagbabantay ay patuloy na nagbabantay. Hindi bilang kaaway, kundi bilang tagapag-ingat ng lihim na hindi dapat basta-basta ibinubunyag.
Habang lumalayo si Lira, naririnig niya ang malamyos na bulong ng mga punong balete at nara. Parang sinasabi, "Lumakad ka ng maingat, anak ng lupa. Ang lihim ay naririto, at sa oras na handa ka, muling magbabalik." At sa liwanag ng buwan, habang papalayo sa bundok, ramdam niya ang bawat galaw ng hangin, ang bawat anino sa paligid, at ang tahimik ngunit matinding presensya ng Bundok Makiling na nagbabantay. Ang bundok ay nanatiling tahimik. Ngunit sa ilalim ng mga ulap, may lihim na nagbabantay, naghihintay, at nakamasid. Lira ay huminto sa paanan ng bundok. Hininga niya ay mabigat pero puno ng bagong lakas. Ang lampara ay nagsimulang humupa ang liwanag. Ngunit hindi siya natakot, ramdam niya ang init ng koneksyon sa bundok, sa aninong nagbabantay at sa mga kwento ng nakaraan. Tumingin siya sa taas, sa madilim na silweta ng Makiling. At para bang nakangiti ang bundok sa kanya. Hindi na niya kailangan ng sagot sa lahat ng tanong, sapagkat natutunan niyang ang lihim ay hindi palaging dapat buksan. Ang ilan ay nararapat na manatili sa piling ng bundok, sa piling ng aninong nagbabantay. Dahan-dahan siyang naglakad sa gilid ng kagubatan. Naririnig ang malamyos na huni ng kuliglig, ang bulong ng hangin sa mga dahon, at ang tahimik na pangako ng bundok, na ang lahat ng dumaan dito ay bahagi ng isang mas malaking kwento. Isang kwento ng paggalang, pag-ingat, at misteryo. Paglapit niya sa baryo, ang mga ilaw ay kumikislap sa gabi. Ang amoy ng lutong kanin at bagong hinabing tela ay bumabalot sa paligid. Ngunit sa puso ni Lira, dala niya ang alaala ng Bundok Makiling, ang aninong nagbabantay, at ang tahimik na kapangyarihang bumabalot sa bawat sulok ng kagubatan. Tumigil siya sa tabi ng ilog, pinisil ang lampara sa kanyang kamay. At ngumiti. Hindi siya nag-isa, ang bundok, ang anino, at ang mga lihim nito ay laging nasa kanya. Isang paalala na ang tunay na tapang ay hindi sa paglusob sa misteryo, kundi sa pagrespeto at pag-unawa sa mga bagay na mas malaki kaysa sa sarili. Sa huling titig niya sa bundok, ramdam niya ang katahimikan. Isang katahimikan na puno ng buhay, ng mga lihim at ng mga aninong tahimik na nagbabantay. At sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, nagpatuloy siya sa kanyang daan. Dadalhin ang kwento ng Bundok Makiling hindi bilang isang hiwaga na natuklasan, kundi bilang isang kwento na dapat igalang, pahalagahan, at damhin. Ang bundok ay nanatiling tahimik. Ngunit sa bawat simoy ng hangin, sa bawat lilim sa kagubatan, alam ni Lira na ang aninong nagbabantay ay laging naroon. Matiyagang nagbabantay sa bawat lihim, bawat kwento, at bawat pusong naglakbay sa Bundok Makiling.